Alright, sa ating hulaan yarn, sino itong magaling na actress ang spotted habang todo sweet at mainit nag nagpapachurba raw sa isang gwapong actor sa loob mismo ng sasakyan. Aba, nakakaloka ito. Ibang ruta ata ang napuntahan ng dalawa. At for sure, nakakalokang ride ito. O, di ba?
Alam mo, pwede naman eh.
Mm. Oh.
Pwede magsurbahan sa loob ng ano, sasakyan. Marami, ako nakakaloka sa...
Sa mga taping at shooting, nangyayari yan.
Oo. Kapag kami sa, ibababa yung ano, yung gano'n, di ba?
Mm.
Ibababa lang yung sa una.
Oh, wag mo na nga i-monstra kasi may nanonood na
No.
Hindi, ibig sabihin, ibababa lang yung ano, yung sa driver's seat.
ano. Oo.
Tapos, alam mo na. <laughs> Grabe.
Itong ano ah, itong,
May nakakita, eh, di ba? Kaya na, napapasok.
Hindi, napansin atang umuuga yung
oo, ito clue ah.
Oo.
sasakyan.
Oh, itong ah, ah, actress,
Actress.
Oh.
medyo may edad siya sa actor.
Siyempre, kahit naman, ano, meron, gusto pa niya tikman, gusto pa rin niya yung, ano, yung anets-net.
Wow. Delicious naman kasi si...
Kasi gwapo, di ba? Ito ba si actor na gwapo? Siyempre, kahit anong gawin, laman din yun. Kaya kahit may edad na, sige na sa pagka-chorba. Di ba? Ganun lang naman yun eh.
Oh, delicious naman kasi itong si ano, actor.
Dito siya sa, sino?
Actually, hindi lang delicious, super delicious.
So, pa-anets-net siya kanyang Junjun?
Kaya, oo, kaya naman itong si magaling na actress ay nabaliw-baliw kay actor.
Actress. Nag-enjoy-enjoy siya sa Junjun, di ba?
Eh, oo.
Sa Junjun. Sabi niya, Junjun, halika dito.
Mm-mm.
May pasok tayo sa klase. Sabi niya kay Junjun, di ba?
Yeah, ayan.
May pasok.
Hulaan niyo na po kung sino yung magaling na actress na yan at actor na nagtsurbahan sa loob ng sasakyan.
Sa loob ng sasakyan, ni actress, di ba?